Yan, October na, November, December, parang ilang buwan na lang matatapos na yung year twenty twenty-four. So sana yung ating mga uh, pangarap, yung ating mga kahilingan is magkaroon ng katuparan. Guys, welcome po sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today sa magandang buhay po sa ating lahat. Today is October uh, two po, araw po ng Miyerkules. So katatapos ko lang mag-live stream guys. So ayan, mapapansin niyo yung buhok ko guys, medyo ganyan kasi ayan, eh, bawal kasi ang laglag laglag ang buhok. So ayan, maikli ang aking buhok. So yun guys, uh, today is uh, October na. So yan, sana yung ating mga plano sa life is um, uh, matupad, yung ating mga pangarap, yung ating mga nais. So nandito ako guys, nag-aantay ako ng shuttle guys. Ayan guys, waiting tayo dito sa shuttle. So ayan, o oh, diba? So parating ako dito naman ako guys, nag-aantay. So waiting tayo sa shuttle. So yun. Yan, October na, November, December, parang ilang buwan na lang matatapos na yung year twenty twenty-four. So sana yung ating mga uh, pangarap, yung ating mga kahilingan is magkaroon ng katuparan. So, um, so yun nga, sa mga sumusubaybay sa aking vlog, may plano po tayo na magpatambak ng bahay. So sana magkaroon ng katuparan yun. So umpisahan mamaya ng husband ko. Sana wag ako mabitin sa aking budget. So yun, bibiyakin ko yung aking alkansya guys. So may alkansya ako dun guys na hinuhulugan ko yung ng five hundred weekly. Kaso hindi ko na naituloy nitong pagpasok ng July, August, September. So parang three months ko siyang hindi nahulugan. Eh di sayang din yung kung ano, six thousand din yun. So hindi ko alam guys. So diyan papasok yung good loan and bad loan. So yun. Um, marami dito nagbibigay sa aming lugar guys ng mga pautang, patubuan. So uh, hindi po ako doon naglo-loan. Uh, again, wala po akong against doon sa mga naglo-loan doon kasi naranasan ko rin naman po yun na doon sa kanila, uh, umuutang tayo doon sa mga patubuan. Ayan, nilapit ko pa yung aking microphone sa bibig ko. So yun nga guys, um, Marami dito yung nagpapautang ng mga patubuan, ng mga ano, uh, kahit saang lugar naman guys, mga lending. So again, again, wala po akong against doon kasi naranasan ko naman yung guys. So hindi ko alam kung ito na yung shuttle guys. Ah, hindi pa, hindi pa. So walang update dun sa aming shuttle guys. So yun. Um, minsan kasi pagka ganun need natin ng pera, ah, uh, gumilid na ako dito sa may ano, shuttle. So, ah, uh, guys, tinuto ko na lang yung ano rito kasi inabangan ko yung shuttle guys kasi baka malagpasan tayo. So, yun nga guys, uh, wala akong against doon guys. So, dapat kasi pag halimbawa, yun nga, uh, yung mga patubuan, yung mga paanuhan, uh, yung mga five six, lend, five six lending, yung may mga co-maker pa yan guys. So naranasan ko lahat yan guys, napagdaanan ko yan guys. Uh, talagang yun nasagad. So kaya ngayon kapag wala akong pera guys, pag kinakapos ako ng pera, uh, nag-iisip muna ako. So nag-iisip muna ako guys kung saan maganda uh, kukunin yung ating budget, budget once na tayo ay kinapos. So gumilid ako dito guys kasi baka tayo ay malagpasan. So iniisip ko kung uh, ano ba, uh, kung saan ko kukunin yung budget uh, kapag ka ako ay talagang kinapos. So yun, uh, mahirap kasi eh, pag yung mapadalos-dalos tayo, huwag tayong maging padalos-dalos kapag ka wala tayong pera. Alam guys kung nasaan na yung shuttle. So yun nga, huwag tayong maging padalos-dalos kapag ka wala tayong pera kasi mahirap eh, mahirap eh. Minsan kasi yung uh, uh, pag naging padalos-dalos tayo, pagka wala tayong pera, uh, minsan uh, namamali tayo talaga ng desisyon, namamali yung ating ano eh, yung uh, ating uh, kumbaga yung desisyon natin talaga minsan, uh, imbis na tayo makaahon dahil wala tayong pera, mas nababaon pa tayo guys eh. Nababaon pa tayo guys kapag ka, ano tayo, uh, nawalan tayo ng pera. So nandito ako guys sa gilid, hindi ko alam, sana yan, uh, walang update eh, walang update sa ating shuttle guys. Guys, so yun, huwag tayong maging padalos-dalos guys pagka wala tayong pera. So yun. Uh, dapat uh, talaga nagdidesisyon tayo ng tama, nagdidesisyon tayo ng ano, uh, yung kung alin yung mas maganda. So kalma lang tayo at uh, yung uh, kakulangan natin sa pera, maayos at maayos din yan guys. At uh, yung ating mga pangarap sa buhay, lalo na ngayon matatapos na ang taong twenty twenty-four, magkakaroon ng katuparan. So uh, nawa ang ating mga pangarap ay magkaroon ng katuparan. Ayan, sa tulong ng butihin nating Panginoon. So yan guys, waiting na po ako dito sa shuttle. So yan, dapat isipin natin kung ano yung mas makakaganda sa ating financial life. Siyempre guys, iba yung pagsisiga, pagsisipag, pagsisikap. Yun, dapat ang maging matyaga at huwag maselan sa trabaho guys.